Yan lang ba? Asan pa sa kabila?
Grabe ang nangyari ngayong araw at hindi ko nga sukat akalain na si Grade 7 nga ay makakagat nga ng aso. Umuwi nga sa amin ng iyak ng iyak at nanginginig nga sa takot. Yung mga ganitong pangyayari pa naman ang pinakaayoko sa lahat dahil gastos na naman nga. At hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa at hindi na nga rin kami nakapagbihis ay dali-dali nga namin dinala si Grade 7 sa bayan. Nakita ko kasi na medyo maga na kaya nga sabi ko kay Criminology ay dalhin na namin para nga mapaturukan. At kung kailan ka naman nagmamadali, tsaka ka naman walang makakitang masasakyan. Kaya ang nangyari, naglakad na lang kami hanggang barangay hall, tsaka lang kami nakakuha ng tribike. Nakababa na nga kami ng tribike at eto na nga, naglalakad na nga kami hanggang Pagan. At hindi na talaga kami nagbangka dahil kung magbabangka nga kami, baka nga abutin kami ng siyam-siyam. At habang naglalakad nga, ay pinagmamasdan ko nga ang lakad ni Grade 7 at eto nga, iika-ika at nahihirapan na nga daw siyang lumakad. At fast forward, eto nakarating na nga kami kung saan nga namin patuturukan si Grade 7. Actually, si Grade 7 ay suking-suki na nga rito at pangatlong beses ko na nga iyang patuturukan dyan. Nung unang dalhin ko nga dyan si Grade 7 ay 2 taon pa lamang siya at siya nga ay nakagat ng pusa sa may pisngi. At yung pangalawang beses naman ay nung isang taon lang at siya naman ay nakalmot ng aming pusa sa may braso. At ewan ko ba kung bakit lagi natatapat ng Sabado at Linggo tuwing siya ay makakalmot or makakagat ng aso. Kaya nga yung unang mga pagpapaturok ko dyan ay medyo pricey pero yung mga sumunod ay hindi na dahil dinadala ko na nga siya sa mga pampublikong ospital. At hindi rin talaga biro yung mga ganitong pangyayari dahil talaga namang ikaw ay gagastos. Alala ko nga nung isang taon nung makalmot siya ng aming pusa ay talaga namang babaliwalain ko na kasi sabi ko nga ay kalmot lamang. Pero nung makita ko na namamaga na, aba ay sabi ko ay iba na ito. Ay wala pa naman kaming kapera-pera noon kaya nga ang nangyari ay nagbutas nga ako ng alkansya. Maigi na lang talaga at nagtatabi nga ako ng mga barya-barya kaya nga meron kaming nagagamit sa mga ganitong pagkakataon. At maigi na nga laang din at sa paa nga laang nakagat dahil kung halimbawang sa bewang nga pataas edi ang mangyayari nga ay irig. Pag nga kasi nakagat ka sa bewang pataas at tawag nga doon ay irig at kung ilan nga ang kilo mo ayun nga ang iyong babayaran. Ganon nga kasi ang nangyari nung makagat siya ng pusa sa may pisngi, kung ilan yung kanyang timbang ayun nga ang aming binayaran. At eto na nga, pagkatapos nga siyang maturukan sa magkabilang balikat ay nagbayad na nga rin kami. At dahil nakita nga na may record pa siya nung isang taon ay dalhin daw namin pagbalik namin para booster na lamang ang i-inject sa kanya. At sa sobrang pagmamadali nga namin kanina ay wala nga kami nadalang panyo o kaya ay bimpo. Aba ay kahit nga yung aking lip tint ay hindi ko nadala. Charing. Kaya nga ang nangyari pagkakain namin ay naghanap pa nga kami ng mabibilhan ng baby wipes. Pagkatapos nga namin makakain at makabili nga ng baby wipes ay eto nga, pauwi na nga kami. Kung makikita nyo lang talaga yung kagat sa paa ni Grade 7 ay talaga namang makikita nyo walang tigil talaga ang pagdudugo. Kung sa iba-ibang magulang nga ay baka ninerbyos na, ay buti na nga lang talaga ako at hindi nga ako nerbiyosa. At fast forward, eto, pauwi na nga kami at talaga namang katirikan ng araw. Katanghaliang tapat kasi yan kaya nga kami ay parang daing na binibilad. Like, comment, and share and pa-follow na rin po. Yun lang, salamat.